Binabalik natin yung NFA. Alam nyo, nung unang tinayo yung NFA, ang trabaho ng NFA, rice and corn yan eh. Rice and corn, ang trabaho ng NFA, bumibili kapag panahon ng ani para hindi babagsak yung presyo, para may demand, ma-maintain yung presyo. Pagka naman tag-araw, pwede naman, magbebenta naman sila para hindi naman tumaas masyado yung presyo ng bigas para sa mga consumer natin. Nawala yung sistemang yon sa tagal ng panahon. Tinayo pa yung NFA, panahon pa ni Bong Tangko yan eh.
Opo.
Oo, sa nung panahon pa ng ama ko. Tapos pinalitan yung trabaho ng NFA, naging importer. Eh sabi ko, hindi naman dapat ganon. Kaya binabalik natin sa dating gawi na yung NFA na bumibili, tinitignan yung presyo para maganda ang presyo sa pagbili sa inyo ng palay. Ngayon nga, 19 na fresh, 24 pagkatuyo. Oh, so, at least sa palagay ko naman, tinitignan namin. Tama, maganda na bang presyo yun? O kulang pa? Siyempre, gusto niyo taasan. <laughs>
Biglang pumalakpak po.
Nagkamali ako ng tanong nun. Pero at least doon sa 19 at saka 24, eh, medyo makabawi na. Makabawi na. Ready na kayo para sa next planting season. Ilan ba ang planting dito? Ilan, dalawang planting? Nakakatatlo kayo? Nakakatatlo kayo?
Yung irrigated po, boss, yung third cropping.
Yeah.
Yes, sir.
Mm-mm. Oh, so may tatlo na kasi may irrigation.
Third cropping.
Yan, yung patubig. Pinapatibay namin yung patubig. Tapos andyan ang DA para lagi kayong binibigyan ng suporta para sa mga pataba, paayuda, pesticide, pati yung variety. Para maganda yung variety kasi nagbabago ang panahon eh. Nagbabagyo, masyadong mainit, kaya kailangan natin makahanap. Meron naman tayo mga variety na mas maganda. Para naman hindi masyadong nasisira pagka biglang binagyo, o biglang nabaha o biglang uminit masyado. Kaya basta kung ano yung ano, tinitiyak lang namin para lahat ng Pilipino naman eh, may makain na bigas. Kasi alam mo naman para sa atin eh, ang food supply, hindi gaano pinag-uusapan yung ulam. Ah? Pero galing lang kami doon sa bagong vegetable farm, yung kay Manny Pangilinan. Ang ganda na, ang gaganda ng gulay. Pero pang sosyal, para sa mga sosyal, mga restaurant na ang pinagbentahan nila. Pero eh, sa atin, alam mo naman, pagka walang-wala, tuyo lang at saka kanin, pwede na eh. Oo. Kaya kanin talaga, yung bigas talaga ang importante.
Oo, mas malaking kita. Mas malaking kita. Eh, tutulong ang DA para makahanap kayo ng market na mabentahan. Para, siyempre, maximize yung kita ninyo. Pero patuloy ito sa NFA. Hindi namin titigilan ito. Kailangan talaga namin. Kailangan namin ng supply. Yung binabalanse lang namin, siyempre, yung presyo na binibili ng consumer at saka yung presyo na binibili sa farmer na wala namang malugi. Hindi masyadong mataas ang pagbenta sa palengke at hindi naman masyadong mababa ang pagbili ng NFA. Kaya sa aking palagay, eh, mukhang maayos, mukha namang maayos. Isipin ko na lang yung sagot dun sa tanong ko kung pwede pa pataas. Kayo talaga sinusubo ninyo.
<laughs> Titignan po natin.
Si administrator ang ano, lalambingin ninyo, lalambingin ninyo. Hindi, basta ang inaano talaga namin, makatiyak na yung farmer natin may sapat na kita para mag-ready na sa next planting season. Tapos syempre may support pa sa galing ng DA, galing ng NFA.
Floor price, sir.
Floor price.
Oh, pinag-aaralan namin, ginagaya namin kasi kagaya sa tobacco doon sa amin sa Ilocos, may floor price. So never bababa doon sa floor price. So pinag-aaralan namin magkaroon ng floor price para wala namang malugi kahit na masyadong na ano. Oo, sayang kasi pagka masyadong malikot yung presyo, hindi tayo makapagplano na maganda eh. Siguro kayo din, ganun din ang nagiging experience ninyo. Ha?
Na-stress. Na-stress daw po.
Eh?
Parang tinatabang na pong magtanim pagka ano.
Eh, siyempre, eh, bakit pa?
Oo.
Eh, lugi ka, alam mo na, lugi, malulugi. Kaya yun ang una namin, eh, both sides, kaya nga ibinabalanse nga namin yung presyo para sa namimili, sa palengke, at saka yung buying price naman na galing sa mga farmer para magandang sitwasyon. Pero pararamihin pa natin, kailangan pa natin makatulong sa inyo, pararamihin pa natin mga equipment, yung
Ay, opo.
Warehouse, marami ho tayong warehouse.
warehouse, kompleto na tayo.
Pinagmalaki po natin sa kanila.
Hindi, nagdagdag tayo ng warehouse.
Oh.
Yung 5 billion po last year, tsaka 5.3 billion, pinagmalaki po natin, binigay ninyo na para sa mga warehouses, dryers, rice mill, at yun naman po yung na-appreciate nila yung ginawa.
Warehouse, oo. Oh. Ah, oh, sige, sige.
<laughs>
So kulang yung mga, pero ganun pa rin ang mga pangangailangan nyo. Yung mga dryer, mga milling.
Yun pa rin.
Oh, kahit yung small scale lang, ano, yung maliliit lang.
Tsaka truck, sir, truck.
Tsaka truck yun, yung sabi niyo po.
Yun ang isa pa. Yun ang isa pa. Nung panahon ng ama ko, sinusundo kasi yung palay noon eh. Ngayon, ang ginagawa, namimigay yung mga LGU lalo, namimigay ng truck sa Bawat barangay o bawat cooperative na bibigyan ng truck para maihatid yung ani na, oo. At saka hindi, babawasan yung presyo. Kasi kung kayo mismo ang gagawa, hindi nyo pagkikitaan yung transport eh. Pero kung meron kayong kukunin na mag-transport, siyempre may kita sila doon. So tataas ang presyo. So pagka inyo na, yung cooperative ng may-ari ng truck, yung cooperative ng may-ari nung equipment, hindi nyo pagkikitaan yung milling, hindi nyo pagkikitaan. Yung pagkikitaan ninyo, yung pagbenta ninyo ng bigas. Yun. At saka maiiwan sa inyo lahat ng kita. Hindi sa trader, hindi sa processing. Nasa sa inyo lahat. Kaya hawak ninyo lahat ng processing, hawak ninyo lahat ng transportation. Yun ang aming tinatrabaho ngayon para maiwan ang itinatawag na value added, naiiwan sa inyo, hindi sa trader. Kaya didiretso na kami mula sa farmer, diretso na sa palengke para wala nang additional cost na kung ano-ano pa. Tapos pati yung cold chain, yun ang yung gulay na nakita namin. Yun yung kailangan na naman ng cold chain.
This year ho, may implemented.
Yung cold chain.
Yes, sir.
Oo. Para fresh naman yung atin. Sa bigas hindi masyado importante, pero sa ibang bagay, pati mga prutas, pati mga isda, mga ha?
Carrots.
O carrots, pati yung onion, hindi ba?
Carrots, sir. Onion, yes, sir.
Mabilis masira. Kaya natatalo tayo dun sa imported kasi maganda yung kanilang transportation, may refrigerator yung truck nila eh. Tayo nilalagay doon sa mainit kaya wala, na ano kagad, natutuyot agad. Kaya hindi bale, yan ang mga ginagawa namin at asahan ninyo talagang ito eh sa ilang nakaraang taon, magtatatlong taon na ako, yan talagang inaano namin, pinupursige namin yung sa agri para bumaba ang presyo ng bigas, nakakapagbenta na tayo ng 20 pesos para doon sa mga ibang qualified at maganda ang buying price sa farmer ng palay. Okay, so kayo na muna bahala rito. Sige.